Good morning mga idol. Nandito ako ngayon sa likod ng bahay. Uh, ipapakita ko sa inyo yung mga tanim kong sili eh, no? Saka yung mga nahinog na bunga ng mga siling demonyo. Ito, ito. Pakita ko sa yung siling demonyo. Oh. Ayan po yung ano, siling demonyo na tinatawag. Ang dami ng bunga. Pulang-pula na oh. R B C na po yan. Ang dami. Ang dami talaga ng bunga niya. Ang dami na. Ang daming hinog. Ayan na po, ang dami. Grabe. Grabe yung bunga. Oh. Ganda. Parang prutas. Parang tambis. Makopa. O, yan po yung update ko dito sa aking mga taniman sa likod ng bahay. Good morning. Grabe, ang dami na oh. Pulang-pula ng mga bunga oh. Ano? Dami bunga oh. Siling demonyo. Hmm. My gosh, namumula ang bunga ng siling demonyo. Ay, bunga. Oh, kabila pa oh. Hmm. Ito yung mga tanim ng siling demonyo, ang dami ng bunga. Pula na oh. Dessert tayo mga idol. Ano, dessert? Hulaan nyo kung ano yung kulay pula na yan. Ano? Pwede na ba maging dessert yan? Ayan, oh. Coconut flower. Sarap kaya yan mga idol. Oh, shout out mga follower. Pag naka one hundred thousand followers ako, kakain na ako niyan. Ano? Kakain na ako ng isa niyan. Pag naka one hundred thousand followers ako. Ayan naman. Kainin ko ngayon yan, idol.